Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, super exciting ang pag-uusapan natin ngayon. Head-to-head battle between these men's two favorites, Sildenafil and Tadalafil. Alin ang mas may ibubuga, Viagra versus Cialis? Kung interesado kang malaman, just keep on watching. Once again, this is Florlita Francisco, your pharmacist and a licensed teacher here in the Philippines. At bago tayo magsimula, isang paalaala, ito'y usapang medikal at hindi dapat bibigyan ng malisya. At upang mas lalo nating maunawaan ang tungkol sa Viagra at Cialis, meron tayong apat na tanong na sasagutin. Una, ano ang erectile dysfunction? Pangalawa, ano ang mechanism of action kung bakit tumitigas at tumatayo ang ari ng lalaki kapag uminom ka ng Viagra at Cialis? Pangatlo, ano ang pinagkaiba at pagkakapareho ng Viagra at Cialis? Pang-apat, sino ang hindi pwedeng uminom ng mga gamot na ito? Una, ano ang erectile dysfunction? Ang erectile dysfunction o male impotence ay ang medikal na kondisyon kung saan ang isang lalaki ay hirap o hindi kayang patindigin ang kanyang ari habang nakikipagtalik. Maaari ring ituring na erectile dysfunction ang hindi kayang patagalin ang pagtindig nito. Pangalawa, ano ang mechanism of action kung bakit tumitigas at tumatayo ang ari ng lalaki kapag uminom ng Viagra at Cialis? Ang pagtigas ng ari ng lalaki ay nangyayari kapag may arousal siyang nararamdaman. Tulad ng pag may naamoy siyang kaakit-akit sa isang babae o kapag may nakita siyang kabigha-bighani na parte ng katawan ng kanyang partner, o kaya naman dahil sa matinding pag-ibig. Ang lahat ng ito ay nagtri-trigger ng sexual stimulation sa mga lalaki. At dahil dito, nare-release ang nitric oxide mula sa mga nerves at selula papunta sa ari ng lalaki. Ang nitric oxide ang nag-i-ignite for erection. Kapag nag-bind ang nitric oxide at guanylyl cyclase, mafo-form ang CGMP at marerelax ang smooth muscle at mag-i-increase ang blood flow sa organ ng mga lalaki at magkakaroon ng erection. Ang trabaho ng phosphodiesterase inhibitor gaya ng Viagra at Cialis ay binablock nito ang PDE5 upang hindi ma-degrade ang CGMP to 5GMP na nagko-cause ng mababang kalidad ng pagtayo at pagtigas ng ari ng isang lalaki. Pangatlo, ano ang pinagkaiba at pinagkapareho ng Viagra at Cialis? Ang Viagra at Cialis ay parehong kabilang sa class PDE5 inhibitor. Pareho sila ng mechanism of action kung kaya't hindi sila pwedeng pagsabayin.
Pareho silang aprobadong gamot para sa erectile dysfunction, ngunit ang Cialis ay gamot din sa BPE o benign prostate enlargement. Ito ay kondisyon kung saan nagkakaproblema sa pag-ihi ang isang lalaki. Nahihirapan siyang simulan ang pag-ihi o kaya naman ay mayat maya siyang umiihi. Kung ikaw ay may erectile dysfunction at prostate enlargement, isa ka sa magbe-benefit sa Cialis. Ang generic name ng Viagra ay Sildenafil at ang Cialis naman ay Tadalafil. Ang Viagra ay available sa dosage strength na 25 mg, 50 mg at 100 mg. Ang Cialis naman ay 2.5 mg, 5 mg, 10 mg at 20 mg. Ang Viagra ay iniinom 1 hour before sexual activities at ang Cialis ay 30 minutes bago ang pagsisiping. Mabilis ang epekto ng Viagra kung empty stomach, ngunit ang Cialis ay not affected by food. Hindi mababawasan ang bisa nito kung may laman o walang laman ang iyong tiyan. Ang Viagra ay tumitigil sa katawan sa loob ng 5 oras, samantalang ang Cialis ay 36 hours. Kung kaya't kung magbabakasyon kayo ng iyong partner at magkakaroon kayo ng maraming sexual episodes, isa kayo sa magbe-benefit sa Cialis. Pareho sila ng side effects tulad ng flushing o pamumula at pag-iinit ng balat, pananakit ng likod, sakit sa ulo, pananakit ng kalamnan at stomach upset. Ang pinagkaiba lang nila, ang Viagra ay nagko-cause ng vision change, rashes at pagkahilo. Sa Cialis naman ay pananakit ng braso at hita.
Ang Viagra at Cialis ay prescription medicines. Hindi ito nabibili sa butika ng walang reseta ng doktor. Meaning, kailangan mo munang magpa-evaluate ng iyong kalusugan bago ka makabili ng mga gamot na ito. At kung ikaw ay lalaki na umiinom ng mga gamot na may nitrates, katulad ng isosorbide mononitrate at isosorbide dinitrate, katulad ng Isordil na inilalagay at tinutunaw sa ilalim ng dila, hindi ka pwedeng uminom ng Viagra at Cialis dahil tinitrigger nito ang hypotension o sobrang pagbaba ng blood pressure. Sana po may natutunan po kayo sa konting kaalaman na na-share ko sa inyo. Kung nagustuhan niyo po, please like, subscribe at paki-comment po kung may gusto po kayong ipatalakay. And that's all for today's video. Thanks for watching. Bye!
Mahalagang paalala,